Sam Sam. Happy birthday, Sam Sam.
Hawakan niyo kamay.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hep, hem, keleba.
Long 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 in a Gloria, in a Gloria, in a Gloria. Hibo derby, ula! Hibo derby, ula!
Yeah. <laughs> Oh, blow, blow.
Blow, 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 blow.
Blow.
Say yay!
Yeah. Tanggalin mo muna yung kandila. Baka mapaso.
Yay!
Yeah. Oh, bigyan mo siya ng snoop.
Ito to.
Oh, say hello, Opa.
Hello, Opa! Birthday ni Sam!
Birthday ni Sam. Hello, Opa. Yeah, that is oh. Anong Opa? Opa, hello, Opa.
Hello, Chuching!
Ay. <laughs> Opa.
Hello, Opa! Bakit wala sa Philippines si Kathleen?
Hail, fail.
Hello,
Oh, si Gabi naman. Uy, sinubo na ni Sam, oh.
Wala di... Lekker.
Anong regalo niyo kay Sam?
Wala!
Ay, pakita mo yung kadoche.
Yung kadaw pakita niya.
Ayun.
Yung pag kadaw niya.
Kadoche ni Sam. Galing kay Alex. Ay, kay
Galing si Kim, Titi Tariang, tsaka kay Tito Ian, tsaka kay Gab, si Matt, tapos si Sam may laruan na.
Gabi. Ano sabihin mo kay Opa?
Opa, miss you.
We miss you.
I love you. Kailangan balikan bukas dito. Sa Christmas.
Sa party ni Sam.
Sa party kita.
O, ikaw ano sabihin mo kay Opa?
Opa, hello, Opa.
Hello, Opa. I love you.
Hey! I love you. Kumaka dito, ate. Oh, hati mo to.
O, si Gabi. O, ano sabihin mo kay Opa? Gabi.
You feel.
Ah, Gabi.
You feel. You feel.
Hefe.
Apple.
Hefe.
Wawawi. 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 Ah,
Wow. Ano sabi niya?
Wawawi.
Wow, ayi?
Wawawi.
Uy. <laughs>
<laughs> Wala pa na siya wawawi.
Uy, sinusubo niya. Malaki yan, malaki. Hello, Sam Sam. Sam Sam. Gigil.
Hindi ma.
Beautiful eyes. Oh, beautiful eyes.
Hindi ko ma.
Ay, gusto niya rin daw kumain, oh. Bigyan mo ng konti, Lek.
Magbe-bake pa tayo ng cake. Yo.
Yeah! The extra.
Ito ngayon ang birthday ni Sam, no?
Wala dito marami tao. Wala pa.
Wala pa, sa Sunday pa.
San? Ah!
Oh, sa Sunday na.
But
Maraming bata doon. Yun.
dito. No dito.
Matt, ano sasabihin mo pa kay Opa?
I love you. Opa! Ah, dito ka na.
Punta ka na dito. Miss ka na namin. Sabihin mo nga.
Ah, dito ka na, Opa. Miss namin ikaw.
Oo.
Opa! Tala ka sa akin. Yung lahat. Yung si Yuka Dojo sa akin kami.
Uy, baka malunok niya yun, ah. Alisin mo yan. Alisin mo sa kamay niya. Bigyan mo siya yung isa. Ito.
Yung, Oma.
Oh.
Magkatawa ka.
Thank you.
Oma, thank you, Sammy. Thank you!
Ay, Enya.
Enya, si Sammy! Yaka here, Enya.